Welcome to my vlog. Ayan po, andito po kami sa Seawall ng Tabaco. Ayan. Mm. Hello. Mm, sinipag mag ano, gumising ng umaga. Ayan, niyaya ko po yung hipag ko. Ayan po. Dai nagpahiling si Mayon Volcano. Iyo. Mm. Ayan po, nagsirang na po ang aldaw. Mm. Ayan. Ayan po. Mm. Ayan po, parang uulan ata, makulimlim. Ayan po, hunas po ang tubig. Mm. Ayan, na- su- nagpakita na po si Haring Araw. Ayan. Mm. Makulimlim ang panahon. Dai po nagpahiling si Mayon Volcano. Ayan. Ang ganda ng kalangitan. Ayan po. Mm. Ang lamig po, kaya naka-jacket kami. Mm. Maparuso na ang, ha- ang lakas ng hangin. O di. Maganda naman ang ano. Ayan po. Oh, mababaw pa lang ang tubig dito. Oh. Ayan na po yung araw, oh. Mm. Mapresko. Ayan. Dumadami na po ang tao. Linggo po kasi ngayon. Ang ganda po dito. Andito na kami sa Salvacion. Mm. Lakad-lakad. Mm. Ayan po, hunas. Ang Ang ganda po rito. Kaganda ng panahon. Uh, ayan, may nagbabarike ito. Ayan. Mm. Ayan, lakad-lakad uli po kami. Ah. Sayang dahil nagpahiling si Mayon Volcano. Diyan po banda si Mayon Volcano. Lakad-lakad. <laughs> Ayan. Ayan po. May nagtitindang ano, malunggay pandesal. Ayan po, oh. Karangit. Kaganda ng ano, mahangin. Ayan. Sarap maglakad. Ang sarap maglakad. Hmm. Ayan, oh. Malunggay pandesal. Ayan, kasama ko ang aking hipag. Oh. Ayan, yung barko po doon, nagbabaradiro. Ayan po, ang lakas ng hangin. Ayan, oh. Ayan po ang kapaligiran dito. Ayan. Ayan po, oh. Mm. Ayan, ang kap Ayan po, ang ganda ng ano, dagat, oh. Mm. Ayan. Ang lamig. Ayan. Mm. Dumadami na po ang tao. Linggo po kasi ngayon. Mm. Ayan po. Ayan. Mm. Thanks for watching po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.